Okay, so good morning. Um, uh, in this video, we are going to feature a new application uh, released by, actually, dili ni siya new guys, pero uh, this is an application uh, released by Microsoft, no? Para sa mga bata nga kanang maglisod og basa, no? Kung naa moy mga bata diha nga nasa preschool, nasa grade one, grade two, grade three, grade four, and even sa grade seven and sa high school nga maglisod og basa. So this is uh, this program, this feature um, released by Microsoft is uh, good help. Okay, so start na ta. So unsa man na siyang unsa man na siyang uh, programa, no? Unsa man na siyang system. So um ito siya Reading Coach. Uh, pero mag-need siya, mag-require siya internet, no? Mao sad ni siya ang nakakuan niya kay di siya offline, mag-need siya og internet. So how to access, unsa na pag-access ang Reading Coach, no? So ari lang ta diri, no? So especially sa mga sa mga kuan kanang naay mga DepEd account kani, no? DepEd, naay DepEd account. Um gamit gyud kaayo siya. Gamit kaayo siya. Okay? So for so how to access how to access Reading Coach? So type lang tayo, type lang tayo diri, Bing. Patabang ta ni Bing guys. Actually duha ka klase ang iyahang kuan, duha ka duha ka uh, system ang gigamit ni Microsoft nga uh, makatabang, no? Makatabang nato sa atong mga bata unsaon pagbasa. Okay? So ako ning gi-apply sa akong anak, di man akong gipagamit sa akong anak. Okay, so search lang nato diri, no? Gitawag siya Reading Coach. Ah, Microsoft tab. Okay. So mao na siya guys, no? So pwede sad ninyo i-install, no? Pwede sad i-install ninyo sa inyong, i-download ninyo sa inyong kuan kanang inyong P C mismo. Pwede sad mo mag kuan lang kanang uh, web base, no? Sa gamit ang kani browser. Ah, uh, uh, na ninyo guys kung unsa inyo ha, i-download ba ninyo or install ninyo sa inyong laptop so that uh, magamit ninyo na anytime.
Ah, pero di ko sure guys ha kung mo work ba siya offline. Pero since uh, A I integrated man gud siya, so posible gyud nga dili siya kinahanglan siya online. So let's go arita sa Reading Coach, no? So nice kini siya guys, no? Again, labi na sa mga naa sa DepEd, no? Sa mga teachers nga anang nagproblema, nagproblema yung mga estudyante nga dili kay balo mo basa. No? So, labi na sa grade seven, grade eight. So magamit gid ni siya. Okay? So mao na siya, Reading Coach. So uh, free. Free na kuno siya. Learn to read in multiple languages with A I-powered stories and personalized practice. So, so ni siya. Read in multiple language. So, personalized practice, guide prac- practice, inclusive and responsible by design. Okay. So, sugdan na nato guys, no? So, unsa siya, unsa feature niya. So, get started. So, mao na ni siya diri. Ang nani ni siya guys, no? Kung mag, mag naay duha ka pilianan, no? Uh, so, sign in with school account, then sign in with personal account. To sign in, uh, to sign in into Reading Coach, uh, you'll need a school or personal Microsoft account. Your school account is the one given to you by your school. Your personal account is the one is what you use as an individual outside the school. You can find out more about Microsoft accounts here. So basically guys, uh, kung moingon ta nga Microsoft account given by your school, so kami sa DepEd, uh, actually naa gid ang ang naay mga account, Microsoft account ang mga individual students, ah, individual learners. Pero tungod sa schedule, no? Tungod sa schedule o kaning ka uh, need siya di, naay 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 internet requirement, dili kay siya mapahimuslan, ha? So ang hitabo kung kinsa ra tong mangita, mao'y mao'y matagaan, no? Og ang magdepende pod sa teacher kung iyang i-push. Din kaning personal account mao ni kanang mao ni kanang magkuan ka, mag uh, kaning personal account mao ni sad kaning ikaw mismo mag-create ka. Actually kanang kanang mga kanang mga email guys nga mag-end og microsoft dot com ay ano no outlook dot com, so mao na siya ang mga Microsoft personal account. Mao na siya. So pwede nimo na i-log in re. So karon uh, in this demonstration, uh, ari ta mo sign in ta with a school account. So gamiton nato ang atong uh, School account, no? Microsoft School account. Click na to na. So di ara. You automatically sign into this site. So okay. Yes. So naka-save naman ko guys. So una na na siya. So here is my account, Valeriano M. Ibudo Junior DepEd. Again ha, ah, sa mga ginikanan nga gusto mo gamit ani concern sa ilahang mga anak nga maglisod pagbasa, you can ask the school, ini ini DepEd run school og kanang Microsoft account na ara na sila. Na ana sa mga I C T coordinator, pwede niyo na mahulman, ah, makuha. So kana ana na to. Paaboton lang nato guys. So hopefully mo kuan, mo kuan ang internet. So nana. So pwede ta mo pili dire, teacher, student or teacher, no? Sa kung teacher ka, so ah pwede ka mag ah, for example sa teacher, no? Kaning akong account good kay sa teacher ni siya. So mo ning nauna naka-default diri ang teacher. So kung teacher ka, pwede ka maka kuan, pwede ka maka-set og mga kuan kanang kanang practices para sa imuhang estudyante nga gusto nimo na gusto nimo nga kanang gusto nimo uh, ma-improve ang iyahang reading skills. Pero pwede sad kung uh, sa student, no? So karon nga demonstration ari ta sa student kana. O na. So dinhi na testingan na ni sa akong anak ganiha. Ah, uh, kuan din ni siya guys kanang uh, nahibaw-an lang nako ni tungod atong nag-training mi sa Dalagit, no? Dalagit Central School about Microsoft, Microsoft three sixty-five. Uh, actually, di, pa, uh, part man ni siya sa Microsoft three sixty-five.
You want to play again? Little Piggy yelled.
So dire, no? So mo ni iyang gibuhat ganiha. Pero kung first time pa gid na, na niya guys, no? Ang ang environment kay kanirang tulo kanay siya kana. Wala pa ni siya, kani siya ang history man ni siya. Mao ni ang wala matiwas. So na natestingan na gud ni sa akong anak, so mao na na siya. So naa ni diri next your next reward. So naa siya reward guys, no? So kung teacher ka, ah uh, pwede nimo ma-monitor ang iyahang mga, mga rewards. So mag-set ka og kanang rewards, ang mga passing uh, reward ba, no? Pa pa adto ra nimo ma-check kung nakuha na accomplish ba gid sa sa bata. Hmm? So okay na kayo. So arita, no? Um, pwede ta mag-create og story using A I. Pwede sad ta magkuan og mga reading passage from sa library kanang naa gid sa uh, sa system sa uh, Microsoft. Ah, uh, pwede sa ta mag-upload og kanang atoang kaugalingon, no, nga mga passage, no? So ari ta diri kay kaning feature sa A I, no? So kani, so choose your main character. So for example, uh, dog. So ano ni din siya guys, no? Um, animals, choose your main character, animals, fantasy, science fiction, no? So mo try ta aning dog, okay? Dog. Then choose the setting. So ari ta sa castle. Then level one, level two, level three, level six. So magdepende ni siya guys sa kuan kanang uh, kung uh, let us say choose the reading level, murag kanang murag difficulty ba, ha? So level one lang ta, for example na grade one sa akong anak kay grade one man siya. So nani. So dog, mo na ni atong gipili, no? Main character, dog, setting, castle, and the level of difficulty one. So create my story. Pwede sa siguro nimo change ang imong language guys, no? So i-try na to diri kung nabay Pilipino. O nagi Pilipino guys, oh, kana. Pero karon English na sa ta. So create my story. So A I will make a story. Then your uh, ang kanang student nimo magkuan na na, pwede na, na niya, pwede na siya maka magbasa. So na na ang story diha. So i-allow lang nato ni kay ang mahitabo ani gud guys kay ang computer, no? Si Microsoft Coach maminaw siya, no? Maminaw siya sa student, uh, sa learner. So allow lang nato na. Then start reading, read to read aloud. Okay, testingan ako guys ha. So three, two, one. Okay. So ato lang i-point diha, no? Pwede sa nimo padak-an guys ang text ko kung gusto siya dako kana, ana. Pwede sa siya padak-an. Pwede nimo ilisdan og font and themes, no? Kana, mas maayo na ingon ana, no? Then reading preferences, pwede sad nimo diha ma-customize ana. Pero kani okay na ko ani. Okay, so basahon na nato guys. Body. So kung di siya ka ang bata na to maglisod siya og kanang basa, iya ra nang i-click ang word, tagaan na siya sa sa ni Microsoft Coach og unsa na siyang word so ang pagbasa.
Buddy.
Mm. Okay?
was a curious dog. So kani kani maglisod siya ani. So naa pod siya part guys nga uh, aside from kanang mapaminawan sa atoang mga learner, atong mga bata ang uh, word gyud mismo, naa pod dihay kuan murag clue, no? Murag clue. So curious.
Curious.
Ah. Okay. Dog. So basahon na na niya guys, no? So for example, castle. Ah. Ang akong anak kay gusto kay siya ani makakita, nakaila na siya even without uh, clicking ani niya, kaila na siya sa image nga na-produce. Also this one, kani found. Okay. Nice yeah, nice, nice. Forest. So makita sad. Uh, heard, oh. Loud. Noise. Body. So body lang sad. Scared. So scared. Okay, so inana guys, no? Okay. So ako ani siyang basahon, ako ni siyang basahon para matagaan ko uh, score, no? Murag points ni Microsoft Coach. So pasensya na sa atong pagbasa guys kay ang atong baba gud mo gahi man gud ni atong baba, no? So mao na na siya. So katong mga kuan, katong mga katong mga perfect ang pronunciation, so pasensya na. Okay, so Buddy was a curious dog. He found a castle in the forest. He heard a loud noise. Buddy was scared but also curious. What was making the noise? Buddy bravely decided to find out. Okay, so stop reading. Okay, so good job. So mao ni siya guys, no? Good job. Choose what happens in the next chapter. So the secret behind noise. So mo continue ra siya guys, mo mo continue ra ang story, no? Eh magdepende kung unsa niya, unsa iyahang, unsa i i i pilion nimo, no? Pili pilion sa imuhang bata. So pwede sad ka mo end, no? Done uh, done reading, gin see the result. So kini dinhi mo kuan sa ta, mo continue sa ta. So kining A. Okay? Creating your next chapter. Okay?
Buddy stepped into the castle. Castle. The walls, walls. Okay. The walls were tall and dusty. Dusty. He could hear the loud noise in the forest. Forest. Buddy was scared, but still curious. Curious. What is making the noise? He thought. Huh? He took a deep breath, deep breath, and bravely walked down the dark halls. Where could it be? Okay, stop reading. So, diri guys, no, continue na sad siya, balik-balik lang, no, na ah, walay problema ni kay made by A I man ni, so mo continue ra gina siya. So, for this demonstration, mo stop nang ko, ha? Lantaw na to ang result. So, good job daw, no? Pero kung magkalisod ang imong bata ani, murag dili siguro good job, no? Ay, testingan ako kanang dili mao akong gitabi guys ha. Okay, ah last last last. Aha, continue ko diri. B. Last last ha, last na to. Sayop-sayop po na to. Buddy forward feeling castle. The noise grew, uh, making the sound wonderful. Buddy bravely walked toward the light. He wanted each step where it comes coming from. He felt more excited. What could be find? Check na to. Unsay one niya. Okay, you did it. So, <laughs> gikapoy na siya guys, no? Gikapoy na siya lantaw. Gikapoy na siya paminaw sa atong bin- binasahan. So, naa siya diri, no? Nihatag siya results, no? So, unsa man ni siya? So, you did it. You can find the story in your progress history. So, the results, so naa diya guys, no? Pronunciation accuracy. So, sa mga teachers, ah, kung magpa magpabasa mo ani sa mga sa inyong mga learners, pwede ninyo, no, tagaan ninyo, ingnon nimo ang mga bata ninyo nga kinahanglan nga ang pronunciation mo abot og eighty percent, no? Pwede sad nga nanaon, no, para ma-achieve niya gina. Then the reading time pwede sad mga thirty seconds, no, or twenty seconds, twenty seconds. Then the next reading reward, no, fifteen minutes to go.
So words to nasa diri ang mga uh, words nga na, na miss, no, sa mga bata, no? Words to practice. Ana. Then pwede sa na option sa diri mo start over, read something else, so mo kuan mo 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 jump ta into another topic and at kaning kani practice words, check na to ni. So
Next step, practice. Select any word to keep building your skills.
okay, so nice guys, no? So sa
When you're ready, press the microphone and read the word out loud.
Okay, testingan na to guys, no? When you're ready, press the microphone and read the word the word out loud. Dance. Yeah.
We can't hear you.
Oh.
Select devices and settings to try another microphone.
Sound.
Your effort is showing. Great reading.
Okay. Good. So next. Next word. Grew. Grow. Hmm? Okay. Ayan. Next. Wonderful. Ano ba yan? Wild.
That's not quite it. Give it another shot.
Okay. Wood.
Old, old, old
Walker.
work.
Your effort is paying off.
Oh.
Kanina pa.
<laughs> Okay. So, mao na siya guys, no? So, mao na ang Microsoft Coach. Okay? So, diri na lang ko to ang atong video. So, hopefully, ah makatabang ning video na to ninyo, no? So, again, sa mga schools, no? Sa uh, mga mga public schools and also the private schools, pwede sa din nila, no? So, dako kay ni siya nga nga help, no, sa mga bata. Labi na ang mga bata na to ron kay mga Karon nga generation, uh, they are called digital natives. Makasabot na sila, no? Ilahan ning generation, ganahan kay sila mga devices. Again guys, no, uh, you can uh, open this uh, to any devices, no? Pwede siya sa cellphone, sa tablet, sa laptop. Kay nga naman, so web-based man siya, web-based, no?
Cellphone. Cellphone. Di pwede computer.
Okay, so makita niyo diri guys, no, ang ato ang uh, mura siya dashboard. So na, makita nato atong progress. Okay? So my progress, so mo na siya. Aha. Okay, so that's all for now guys. So thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. Thank you.